Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So dahil linggo na naman, kaya bibisita na naman ulit tayo doon sa simbahan. Kasama ko pala ngayon si Alter. Ayan, tatlo kami guys, no? Walang kabalak-balak na pumunta sa Catbalogan. Si Ate Drone B lang talaga ang nagbalak na pumunta ng Catbalogan. Kaya ayan, napapunta tuloy kami. Katapos nga naming magsimba, nagdiretso na kami doon sa Catbalogan. Ewan ko kay Ate Drone B kung ano yung bibilhin niya doon. Basta may bibilhin daw siya at mabilis lang naman daw kami doon. Eh, 200 pesos lang naman yung dala kong pera. Kaya ayun, siya yung nag-ano sa pagkain namin, no? Dahil si Alter nga is ginutom doon. Kaya kailangan talagang kumain ni Alter dahil pagpunta namin dito sa simbahan ay wala pa kaming almusal. Gatas lang yung ininom ni Alter kaninang umaga dahil yan naman yung lagi yung iniinom niya at hindi nga kami nag-aalmusal dahil yung alam namin ay uuwi kami ngayon. Ayan, pinapas forward ko lang guys yung aking pagbo-voice over, no, dahil yung ating kapitbahay, linggo kasi ngayon, ayan, nagpapasound, no, kasi baka tayo ay ma-CPR nito. Kaya ayan, pinapas forward ko lang yung aking pagbo-voice over ngayon kasi wala naman talaga kaming mapag-voice over na kwarto na hindi naririnig yung labas. Kaya ayan, pinapas forward na lang natin, no. Ay, sana nga hindi ako ma-CCPR nito, no, dahil is napakalakas talaga ng boses guys. So ayan na si Alter, nililibang-libang lang namin ni Ate Drone B dito sa simbahan para hindi nga siya mag-ingay at hindi siya maboring. Ayan, may cellphone si Ate Drone B, pasilip-silip na siya doon kay Ate Drone B. So hindi nga napigilan si Alter guys doon sa simbahan, no, nakapag-cellphone talaga yan siya. So fast forward na tayo, nandito na kami sa Catbalogan, nasa metro na kami guys. Ayan si Alter, nagutom siya agad at ayan, nag-order kami at dito na lang din kami kumain. Waiting kami sa aming in-order na pagkain, pang almusal lang guys, no. Diretso na pananghalian yung aming ano ngayon dito, makapag-bonding man lang kaming tatlo dahil buti na lang si Ate Drone B is meron siyang pera na 1,000 pesos. Kaya ayan, binayad namin dito sa aming kinain. Tapos ayan, pagkatapos namin kumain dito ay umakyat na kami sa taas, no. Ayan, waiting, waiting. Si Alter guys is napakainipin talaga ng batang iyan at para talagang nagbago talaga yung ugali ni Alter ngayon, no? Sa kakaselfon siguro yan kasi mabilis siyang mairita, mabilis siyang magalit, mabilis siyang mainis at inipin siya, lahat ng bagay ay nabuboring siya. Ganun yung ugali niya ngayon guys. Kaya minsan ay hindi ko na maintindihan si Alter, no? Siguro sa kakaselfon na siguro nito kaya ay paiwas-iwasan na talaga natin ba pag-cellphone yung bata. Kaya ayan, oh, nagagalit yan siya dyan, nagdadabog yan siya, hindi mo maintindihan. Ganyan talaga si Alter. Kasi nga yung pagkain namin is medyo matagal dumating. So ayan, nag-ano muna kami nung nagmuni-muni tapos nagrereklamo na nagrereklamo dyan si Alter dahil daw matagal daw yung pagkain namin at inaano na daw siya, ginugutom na daw siya, no. Kaya medyo matagal-tagal pa talaga dumating yung pagkain at gusto niya nang umalis dito sa aming kinakainan. Sabi ko sa kanya ay hindi pa nga dumarating yung ating pagkain, bakit tayo aalis? Eh ginugutom na rin kami dalawa ni Ate Drone B kaya waiting na lang talaga sa pagkain.
Nakukulitan talaga kami dyan kay Alter guys. Napakakulit na bata, no? So ayan na yung aming pagkain. Ito lang yung in-order namin, yung pang-almusal, no? Tapos si Ate Drone B at saka si Alter, hati na yan silang dalawa dyan dahil meron si Ate Drone B extra rice. Tapos ayan, hindi na namin dinamihan yung soft drinks, hati-hati na lang kami. Tapos mamaya ay magtutubig na kami.
Ayan. At saka nag-order na rin si Ate Drone B ng panghimagas. Ayan nga, tinikman niya. Si Alter, konti lang yung kinain. Kaya pag akyat namin doon sa taas kanina ay ginutom na siya. Gusto niya nang umuwi agad. Nakahanap siya ng yung drawing book ba yun? Ano ba yun? Ano ba yung pinabili niya sa akin? Basta, yun. Kayo na yung mag, ano doon mamaya. Tapos, ayun. Ginutom na siya. Gusto niya nang umuwi agad. Nakabili na siya ng kanyang laruan. Hindi niya talaga, ano, nag-aantay ba siya? Hindi ba siya, basta mainipin si Alter ngayon, guys. Hindi mo siya maintindihan. Mga ganong mga bagay. Tapos, ayan, inaano ko na yung dessert niya dahil is tapos na ako kumain dyan. Kaso lang bigla siyang napaihi dyan. Naiihi daw siya kaya ayun, naputol yung ating ano no, pagkain-kain dyan dahil meron pa akong in-order na yung sabaw na ramen, yung maanghang. Hindi ko pa nakain. Sinamahan ko muna si Alter mag-CR dahil nga ihing-ihi na siya. Tapos dito sa aming kinakainan ay walang CR. Kaya ayun, lumabas muna kami at naghanap kami ng CR at buti na lang ay malapit lang yung CR dito sa aming kinainan.
So ayan, pagkatapos namin at pagbalik namin dalawa ni Alter dito, ayan, kain ulit siya. Ayan na yung pagkain niya. Tapos ako, ito na yung in-order ko na ramen, masabaw. At saka yung noodles, hindi masarap. Charot. <laughs> Ayan, maanghang siya, guys. Super anghang siya. Tapos si Ate Drone B hindi kumain kaya hindi ko siya naubos, no. Yung chicken na lang yung aking kinain dyan. Tapos sabaw is kasi napakaanghang niya. At si Ate Drone B ay hindi niya kinain yung kanin na extra rice, pati si Alter. Kaya ayun, konti lang yung kinain nila, no. Yung ulam lang yung kinain <laughs> nila. Ayan si Alter, inom ng inom ng Nestea. At saka umakyat na nga kami doon sa taas. Ayan na. Tuwang-tuwa naman yung bata.
Ate Drone. Jump ha, jump. There, there.
Excuse me.
Alter, ngayon ka.
Mama.
Alter, kita na dito sa salamin ulit, Alter. Down.